Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Muli, nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa, ang Reaction Mo, Birada Ko. At syempre sa ating po pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, ng mga Epifanio supporters, at syempre ang ating mga kababayan sa abroad. So siguro po ay nagtataka po kayo bakit po ganito yung ating settings ngayon. So sa mga hindi po kasi nakakaalam, talagang sa akin lang naniniwala na po talaga ako na basta pera ang pagagalawin, no? Talagang pwede kang traidorin ng kahit sino. Pwede kang traidorin kahit yung pinakamalapit mong kaibigan, pinaka kilala mo, o kahit pa yung kamag-anak mo, pwede kang traidorin. Basta pera na ang nakasalalay o pera na ang pinag-uusapan. So kagabi po, mga ilang buti na lamang po sa tulong po ng isa sa malapit sa atin, eh tayo po'y natimbrihan na mayroong isa sa mga tao na pinagkakatiwalaan sana natin, kausap natin, at kunyari pa nga nakikiisa sa atin na hindi ko alam na yun din pala ang lalaglag sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. So nakatimbre po sila na tila binibenta na po tayo. Binibenta na tayo. So kagabi po may pumunta po na hindi po mga kilalang tao. At balita ko pa nga, ewan ko lang kung totoo ha, na pulis yung mga kasama na may dala daw warrant. Okay. So sabi ko, eh teka, bakit kaya? So nalaman ko na ang motibo pala ng paglaglag niya sa akin dahil sa pera, no? At isa din sa nakikita kong motibo na kaya nila kami nilaglag dahil sa may hinihingi siyang pera na hindi ko naibigay. So, yan po ay, ito po ay dating ex-kapitan na, no? Pero pag-uusapan po natin ito mga bukas o sa susunod na araw pa, dahil meron din po akong piniprepare pa ng mga ebidensya. So itong ex-kapitan na to, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na itong ex-kapitan na to ay masasabi mo talagang traidor, no? So ako, marami akong nalalaman tungkol sa kanya pero hindi ko Ayaw ko sanang sabihin, ayaw kong ilahad. Pero para matuto din ito at maturuan din ng leksyon. So kapag may kasabihan tayo na kung ano yung tinanim, siya ring aanihin. So dahil nag-traidor siya sa akin, hindi naman tayo papayag na hindi tayo makaganti. So itong ex-kapitan na to, ito'y aso po ng isang mayor, no? So maraming armas po to na tinatago. So talagang <coughs> hindi po basta-basta. So ilang araw ilalabas po natin yung actual po namin pag-uusap at actual na pagbigay niya sa akin ng mga armas. Kasi alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, sabihin na lang natin totoo, ako po'y nakikisama din sa kanya. Pero dahil nga sa, di ba, alam kasi nila nagre-repair tayo ng mga armas. So yun, dahil na rin sa akin pakisama, so ini-repair po natin. So bago pa man po niya pinarepair yon o pinarepair, eh, nabidyohan ko na po yon. Bilang siyempre, alam niyo naman, baka mamaya eh, baliktarin tayo na akin yon. So hindi alam nung ex-kapitan na dahil tayo ay, di ba? So naka-vlog po yun lahat. So pag niladtad natin to, kailangan po kumilos ang CIDG dito. So may mga picture naman po tayo sa kanila, ipa-flash po natin dito sa ating programa, no? So yung barangay po na yan, halos pamilya lang po yan, iisang pamilya lang po yan halos. So sigurado po magtatakipan yan at sigurado ko sa mga kamag-anak niya ito ibibigay, kundi naman totally itatago na nila ito, no? Kasi yung armas na yan napakadami, napakadami. Pero hindi po yan ang punto ng ating pag-uusapan ngayon. Yan po ay akin lamang pong kumbaga kasama sa ating intro. So okay, mga minamahal ko mga kababayan, sa araw pong ito mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan po natin yung naging reaksyon po ni dating Vice President Leni Robredo. So siyempre lahat nagpahayag na, alam naman natin kung ano na yung kanilang saloobin tungkol nga sa pagkahuli dito kay Rodrigo Roa Duterte. So yung iba galit, yung iba hindi, yung iba sang-ayon, yung ibang hindi. So gusto ko pag-usapan naman natin yung mga naging reaksyon po nito pong ni dating Vice President Leni Robredo. So para po maintindihan natin at mabigyan po natin ng reaksyon, eto at panoorin po natin mga minamahal kong mga kababayan.
Naniniwala si dating Vice President Leni Robredo na ang pinagdadaanan ngayon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa pagkakaaresto hanggang sa pagkakakulong sa The Hague ay unang hakbang patungo sa hustisya.
Sa paratang ng mga kaalyado at supporters ni Duterte na unfair ang paraan ng pag-aresto sa dating Pangulo, hindi maiwasan ni Robredo na maikumpara ang pinagdaanan ni dating Senadora Leila de Lima na para sa kanya isang tunay na definisyon ng unfair. Dagdag pa niya, alam umano ng publiko kung ano ang pinagdaanan ng dating senadora kung saan nakulong ito ng halos 7 taon. Para sa dating vice-presidente, ang pagkakalipad umano ni Duterte patungong The Hague para sa kanyang umano'y crimes against humanity ay ang unang hakbang patungo sa pagkakamit umano ng hustisya. Ang malaking kaibahan lang umano, katarungan para sa mga biktima ng umano'y extrajudicial killings ng war on drugs ni Duterte ang due process na sinasagawa ng International Criminal Court. Samantalang imbento at tinatahi-tahi lang na kasinungalingan umano ang ikinaso noon kay De Lima. Pero buong tapang itong hinarap ang mga fake na kaso, tiniis ang halos 7 taong pagkakakulong bilang respeto sa umano'y due process hanggang sa tuluyang madismiss lahat ng imbentong asunto.
So, yun mga minamahal ko mga kababayan, ano, klarong-klaro po yun mga minamahal ko mga kababayan, na talagang yung kaso na ikinaso noon kay dating Senador Leila de Lima ay mga tagpi-tagpi, mga kwento na binuo para mailagay nila sa kulungan o magawa nila ng kaso yung isang taong wala naman talagang kasalanan. Pero sa kabila ng lahat ng ito, maraming saksi at nakakaalam na hinarap po ni dating Senador Leila de Lima yung lahat ng yon. At dahil sa kanyang pagrespeto sa due process na pinatutupad dito sa ating bansa, nilabanan niya yon, hinarap niya yon ng walang takot. Hinarap niya na mayroong katapatan sa taong bayan o sa hukuman yung mga kasong ipinupukol sa kanya o mga imbentong kaso na ipinupukol sa kanya. So, ngayon mga minamahal kong mga kababayan, excuse me lang ah. So, ngayon mga minamahal kong mga kababayan, gusto ko pong klaruhin ano, iba po kasi yung pagkakadakip dito kay Rodrigo Roa Duterte. Katulad na din po ng sinabi po ng ating dating Vice President Leni Robredo, magkaiba kasi si Digongyo hinuli, kinulong para papanagutin sa kanyang pagpatay o sa kanyang kasong kinakaharap na tungkol doon sa EJK. Oh, so Yung kaso niyang crimes against humanity ay talagang dapat niyang panagutan. So saksing lahat dyan dahil siya po ang may pananagutan sa EJK, no? Isa na dyan si Bato de la Rosa, si Sara Duterte. So magkaiba po, si Leila de Lima o si dating Senador Leila de Lima nakulong dahil sa ginawa ng kaso. So sabi ng iba, wala daw sa tamang proseso, ganito, etc. etc. Pero sa totoo lang, kung meron man po ditong inabuso o nakaranas ng pang-aabuso, walang iba kundi si dating Senadora Leila de Lima. Klaro po yun. Kasi hindi naman po siya madidismiss eh. Hindi siya madidismiss kung totoo yun. Kaya siya na-dismiss dahil walang katotohanan. Walang katotohanan. At wala siyang kapangyarihan dahil hindi na siya senadora. Hindi katulad ni Jinggoy Estrada noon na kahit na nakakulong, senador pa rin. 'Di ba? So naiimpluwensyahan niya pa rin. Ito, mga kababayan ko, wala siyang kahit anong kaso na hindi niya hinarap. Hinarap niya. Ha? Hinarap niya dahil wala naman talagang kaso na dapat niyang pagdusahan. Bagamat nagdusa siya sa isang kulungan na hindi naman dapat niyang tirhan dahil nga sa wala naman talaga siyang kasalanan. Pero ganun pa man, mismo ang ating Vice President na po ang nagsabi na yung pagkakakulong ni Duterte ay senyales na nagkakaroon na ng hustisya. Nagkakaroon na ng hustisya yung mga maralitang mga Pilipino na basta-basta na lamang niyang pinapatay, na kung saan ginamit lang niya na panakip butas para hindi masilip yung katotohanan. So, maging si Senador Antonio Trillanes, sinabi po niya yan. Sinabi po niya yan na yung mga pinagpapapatay ni Rodrigo Roa Duterte noon na mga Pilipino o yung mga dukha na mga biktima ng droga ay ginawa lamang panakip butas ni Rodrigo Roa Duterte. Nang sa ganon, hindi mahalata na itong si Michael Yang, itong si Paolo Duterte kasama yung kanyang son-in-law, eh nagdadala o nagpapapasok sa bansang ito sa custom ng tuloy-tulinadang shabu. So ibig sabihin, bagamat nagpapapatay si Rodrigo Roa Duterte ng mga sinasabing adik o involved sa droga, eh para po hindi mahalata, eh talagang Nagpapakita sila ng mga kadramahan, no, na kunyari galit talaga sila sa droga. Pero ang totoo, sila po ang dahilan kung bakit kumalat, dumami, o bakit nagkaroon ng tuloy-tulinadang droga sa bansang ito. So napakagaling po ng diskarte. Talagang maparaan. Sa katunayan, yung kanya pong ginawang tawag nito, economic advisor ay hindi po basta-basta. Isang drug lord na kung saan ay talagang nagbibigay po kay Rodrigo Roa Duterte ng pagkakataon na yumaman. Ha? Hindi lang basta yumaman, kundi maging bilyonaryo. So, kung di po ako nagkakamali, ng mga panahon na ginawa niyang economic advisor, itong si Michael Yang, yung sweldo po ni Michael Yang, hindi na po niya kinukuha yon. Ha? Napupunta pa rin po yung kay Digongyo. Pinakahabol na lang doon ni Michael Yang yung kapangyarihan na mayroon siya bilang economic advisor. Siyempre, pag economic advisor ka, o pag sinabing Michael, okay, ano yan, economic advisor ni Pangulong Duterte, so walang magche-checkpoint, walang mag-aakala na gagawa siya ng kahit ano. So labas-pasok ang droga, nalalabas-pasok niya. Talagang kumbaga sa ano eh, walang checkpoint kasi economic advisor Michael Yang. So nung nalaman po ng ating mga senador, ng ating mga mambabatas sa Kamara na ito involved sa naglalakihang issue tungkol sa droga, ayun. So biro nyo ha. So sa madaling salita, yung mga pinagpapapatay ni Rodrigo Roa Duterte, ginamit lang niya yon para panakip butas sa ginagawa nilang pagpapapasok sa tuli-tulinadang shabu. So sa katotohanan, sa katunayan mga minamahal ko mga kababayan, dapat nga isama yun eh. Isama yun sa kaso na kinakaharap po nito ni Rodrigo Roa Duterte doon sa ICC na yung tungkol nga sa pakikipagsabuatan ni Duterte kay Michael Yang na nakilalang wanted mismo sa kanilang lugar. Biro mo si Michael Yang wanted mismo sa China, hindi makarating ng China sa mismong lugar nila dahil kilala siyang drug lord. So, di ba? Pero ganun pa man, at least ito na, nandito na tayo sa hinihintay natin na pagkakataon na mapanagot. O, ito na. So nananagot na po si Rodrigo Roa Duterte sa kanyang kasalanan. So tulad po ng sinabi ko, kung akong tatanungin ninyo, tulad na rin po na naging reaksyon po ng ating minamahal na Vice President Leni Robredo, na nararapat lang. At ito yung sign na talagang pinananagot na ng batas ng Diyos yung isang taong nanloko sa mga Pilipino. So, kung akong tatanungin nyo, tulad din po ng naging saloobin ng ating minamahal na dating Vice President Leni Robredo, dapat lang. Dapat lang na makulong si Rodrigo Roa Duterte, kung maaari pa nga, hatulan ng bitay eh. Pero sa tingin ko naman, kung hatulan agad ng bitay, medyo mabilis, mabilis, mabilis siyang makakapagpahinga. So siguro okay na yan yung gano'n, mahirapan siya, hindi niya na magagawa lahat ng gusto niya. Oh, so tapos pero alam ko pagdating sa impyerno mahirapan to kasi walang pinili to eh. Pati mga pare, pati si San Pedro yata hindi nakaligtas sa kalokohan nito ni Rodrigo Roa Duterte. Hindi lamang ang Diyos ang minura niya, pati si San Pedro kung di ako nagkakamali, base sa aking naalala. So wala siyang pinatawad na ano noon, na kahit sino na lang, kaya niyang murahin, kaya niyang... Pero ganun pa man, dumating din yung katapusan, di ba? So, pasalamat na lang tayo na naging totoo po yung sinabi po ni dating Senadora Leila de Lima na kayo naman ngayon ang pananagutin. So, nagbilang anghel po si dating Senador Leila de Lima. Nagbilang anghel yung sinabi niya, kayo ngayon ang pananagutin ng batas. So balita ko malapit na rin si Sara Duterte kasi may ano na, kasi nagpalabas na rin ng pahiwatig ang ICC na parang ang isusunod na talaga ay walang iba kundi si Sara Duterte. So yari ka ngayong Sara Duterte ka. Ha? Yari ka ngayon, Sara Duterte, ikaw na naman yung pananagutin ng ICC. Kaya ingat-ingat iha kasi mukhang ikaw na ang isusunod, no? So talagang ganon. Kaya nga tahimik lang ang ating mahal na Pangulo eh. Kasi tinitignan ng ating mahal na Pangulo, sige, gumalaw kayo ng gumalaw, magsalita kayo ng magsalita. Oh, ito may panibago na naman silang ginawang fake news, may ginagawa na naman silang bagong mga paninira sa ating mahal na Pangulo. Yung commercial nila ni Imee Marcos, yung hungag yung ilong, hindi mo malaman kung sino yung sumundot. Baka sa ilong tinitira ng asawa niya itong si Imee, kaya ganun kaluwag yung ilong nito. Ewan ko lang, kasi ang layo ng ilong niya sa ilong ng ating mahal na Pangulo. Ay sabagay, hindi na tayo magtataka, hindi naman pala yan totoong kapatid ni Bongbong sa ama. So, ang ama talaga nito ni Imee Marcos, si dating Mayor Lacson ng Maynila. So, yun, kung ako pong tatanungin ninyo, nararapat lang panugutin si Bato, si Bong. Dapat nga bago matapos ang eleksyon, yung mga minamahal ko mga kababayan, hulihin na. Hulihin na etong si Sara Duterte. Pero balita ko, ikot ng ikot si Sara Duterte sa buong Pilipinas. Kasi alam niya na, di ba, hinahunting na siya ng ICC. So, kasi anumang oras pwede nang bumaba, dumating yung warrant. So ngayon, walang magagawa tong mga bodyguard ni Sara. Lahat yan, tamemi yan pagka gobyerno ng kumilos, walang magagawa. Wala nga nagawa yung mga bodyguard ni Digongyo eh. Oh, di ba? Pinagtatapon nga lang, eh, pinag-iitsa nga lang din eh, di ba? So ngayon, yun din ang mangyayari dito kay Sara Bulate. So baka hindi matapos ang eleksyon, yung mga ano niya, tao niya, Bong Go, si Bato, eh pati siya, eh baka nasa ICC na rin. So, yun talaga ang mangyayari, mga minamahal ko mga kababayan. So, ganun pa man, eh, pasalamat na lang ho tayo sa Diyos dahil yung ating mga panalangin, yung panalangin ni Senador Leila de Lima ay sinagot din po ng Diyos. So, talagang makapangyarihan po ang Diyos, no? Sinagot niya o dininig niya yung panalangin ni dating Senador Leila de Lima na kayo naman ngayon ang mananagot. So nagbilang anghel po, nagkatotoo po yung sinabi ni dating Senador Leila de Lima na kayo naman ngayon ang pananagutin. So talagang ganon, di ba? So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.